Tinambangan ang isang kandidato sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election sa Abra. Mahigit isandaang kandidato naman sa buong probinsya ang umatras sa eleksyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Marlene Alcaide.
Kinumpirma ng election officer ng Bucay Abra na patay sa pamamaril ng riding in tandem ang singkwenta y dos anyos na lalaking tumatakbo bilang kagawad sa barangay Bangbangkag.
Papunta sila sa Barangay Palagyo, Bucay Abra. Uh, back, naka-backride tong si uh, Mister Catalino Toralba Senior
Hindi pa nahuhuli ang mga sospek sa pagpatay sa kandidato. Hindi rin daw ito ang unang election-related violence na naitala sa nasabing bayan.
Meron ng ano, reported uh, nung last week at last month.
Mm-hmm.
Meron ng uh, reported harassment pero wala pang uh, ano, ganito na merong pumanaw. First time na merong ganito.
Mm-hmm. Sa bayan ng Bucay, labimpitong kandidato na ang umatras sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Personal daw ang mga rason nila. Sa buong Abra naman, isandaan at dalawamput dalawang kandidato na ang nag-withdraw ng kanilang kandidatura ayon sa Commission on Elections.
Talagang umaayaw. Kung tinatakot o hindi, wala po kasi kaming ebidensya so far. And therefore, uh, nakikipag-coordinate din tayo sa D I L G at saka sa Philippine National Police.
Pati ilang guro, umatras rin daw bilang election officers.
Yung mga teachers talaga, ang pag-atras po kasi dahil sila ay related doon sa mismo mga kandidato sa mismong barangay. And therefore, wala naman po yung sinasabing threat o yung violence against their persons.
Bukas na magsisimula ang sampung araw na campaign period para sa barangay at S K elections sa October thirty. Kasama ng COMELEC ang Philippine National Police sa pagbabantay sa mga checkpoints sa buong bansa. Mahigit isang libong baril na rin ang nakumpiska mula nang ipatupad ang gun ban noong August twenty-eight. Nagpaalala ang COMELEC sa mga kandidato na sundin ang mga patakaran. Ang campaign materials hindi dapat lumagpas sa size na two by three feet at pwede lang ipaskil sa mga common poster areas katulad ng mga plaza, mga pamilihan at barangay centers. Pwede ring magpaskil sa mga pribadong property, pero dapat susunod din ito sa tamang size. Sabi pa ng COMELEC, bawal mamigay ng mga t-shirt, baller at cap ang mga kandidato.
Bawal po ang ating pong pagpapakain, bawal po ang bolka, bawal po ang bowler. Hindi po pinag-uusapan kung magkano ang halaga, maliit o malaki yan. Kahit nga po pangako lamang, yan po ay punishable, yan po ay vote buying.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.